Pero paano po pag nalaos na ako? Ginagawa ko nga po ito para sa future natin eh. Para may maipon po tayo.
Kaya nga huwag kang tonta. Galingan mo umarte.
Mami, sorry na late po ako ah.
Saan galing?
Hindi ako sa shoot eh.
Wow. Pagkakaperahan niya na. Mukhang maganda kitaan dyan ah. Anong nangyari sa shoot mo?
Ayun po, masaya naman po. Tsaka mabait din po yung mga director. And syempre po, hindi pa naman po agad-agad makakakuha ng pera doon kasi bago pa lang po ako.
Ano ka ba? Lahat ng effort mo dapat bayad. Alamin mo agad yan ah. O tapos ano pa mga kailangan nila dyan? Dapat araw-araw ako mag-shoot ah.
Opo. Tsaka po, nasabi po nung direct mac namin na magkakaroon daw po ako ng manager para mag-handle sa pera kapag shoot.
Anak, no need na yan. Ba't kailangan pa naman manager-manager? Ako na manager.
Ikaw?
Mm.
Sige po, pwede ka naman po sabihin kay Direk Mac.
Hindi mo na kailangan sabihin sa kanya. Ako na mismo magsasabi sa kanya. Dahil bilang manager, dapat ang bayad niyan sa akin makakapunta agad, diretso. Tsaka dapat yung kitaan niya na. Anak ko, Diyos ko, dapat naka-monitor sa akin lahat.
Opo, ma. Hindi naman po ako magsisinungaling sa inyo sa mga pera eh.
Hindi mo na magsinungaling sa akin. Makikita ko yan bilang manager.
Tsaka, ma, alam mo ba sa scenes pala sa Wednesday, second part ng shoot namin, yung movie, sama na lang po kita. Eh, di ba po ikaw po yung manager ko?
Oo naman. Kasama mo ko talaga dyan. Tsaka dapat sa Wednesday, bayad na yan.
Ah, okay po. Paano po pala yung makeup ko?
Ako na bahala. Diskartehan ko na yan. Sige na, mag-beauty rest ka na para makapag-ano ka. Dapat araw-araw may shoot ka para may pera.
Okay po. Kumain na po ba kayo?
Very good na. Okay lang yan.
Sige po.
Pagka marami ka ng kinita doon, marami tayong kakainin.
Pasok na po ako.
Sige anak, good night.
Mami, nag-message po yung producer namin. Sabi niya na-deposit niya na daw po yung talent fee namin.
Ay, gusto ko yan.
Pa-check nga po dyan kung nag-send na po sa inyo.
Ang laki. Ito na yung kinita mo?
Magkano po?
Eh, 45,000 yung isa. Tapos ito, may isa pang ano, nasa 30. Oh. Nasa magkano din to, ha?
Ang laki nga, Mami. So, matutupad na po yung pangarap ko magkaroon ng personal wardrobe.
Mm-mm. Hindi mo priority mag-wardrobe-wardrobe na yan. Alam mo bakit? Ang totoong show business, may sarili ang pa-outfit. May mga nagbibigay ng mga damit dyan, sponsorship. Tapos meron kayong nagbibigay ng mga libreng pa-outfit dyan. Lalaban na lang ng wardrobe, ano dyan. Mga stylist dyan, merong ganun. Ay nako, unahin natin ganito. Yung pera mo, itatabi ko muna.
Mag-iipon po?
Ako na bahala doon, hindi ka naman mawawalan. Manager nga eh. Mas marunong ka pa sa manager.
Okay po, Mami. Kayo na po bahala.
Good, good, good. Sipagan mo pa, tsaka damihan mo pa paggawa ng shoot. Ha? Dapat lagi kang bida sa kanila para lagi kang may shoot. Pag hindi ka bida-bida, naku, wala nang ganyan. Kaya dapat, naku, dalas-dalasan mo yung ganyan para marami tayong 35,000, 45,000, susunod 100,000, susunod million, million na.
Oo nga, Mami. Excited na ako dun.
Ako din. Susunod, di lang biscuit kakainin mo ganyan.
Hi, Ma.
Yes na.
Ma, favor po pala. Meron po bang 2K dyan? Para lang po sa subscription ko, para hindi po ako ma-report na poster. Para din po ma-verify.
Ano i-verify mo? Artista ka naman ah.
Yung account ko po,
Kita mo, ang dami kong pinamili dito sa kusina natin, no? Tsaka ang dami kong mga gastusin ngayon. Dadagdag mo pa yung 2,000 na yan.
2,000 na naman, may.
Lang. Huwag ko nagpapagod sa pera. Nag-aano ko, nagkikwenta-kwenta ka na ng ganyan.
Ma, at saka po, di ba madami naman po akong na talent fee na? Pwede po bang 2K lang po yun? Tsaka, importante po yun. Kasi po, pwede po ma-report na yung account ko.
Hindi yan mahalaga. Artista ka naman. Tsaka, huwag mo nga kwentahan sa pera na pinagpapasok mo dito sa bahay na to. 2,000 lang pala eh. Diyos ko, eh, magantay ka. Antayin mo munang matapos ko yung mga pinamili ko para sa bahay natin.
Sige po, meron naman po ako naitabi. Ako na.
Naitabi? Saan? Anong natabi mo? Tabi mo dyan? Magkano yan?
Hindi po, kanina lang po yun. Binigyan po kami ng producer namin na extra lang po. Kasi cash din po yun, hindi naman po sa card eh.
Manager ako, di ba? Hindi mo ako nanay ngayon. Sa oras na to, bilang manager, in and out ng pera mo dapat dumadaan sa paningin ko. Ano yan? Akin na yan.
Ngayon lang naman po eh. Ito na lang po yung pambabayad ko. Sige na po, pagod din po ako eh.
So, ikaw magdidesisyon? Manager ka na ngayon?
Hindi naman po sa ganun. Sige na po. Ngayon lang po to. Please po, ma.
Ay. Anak.
Ma, bakit napakadami niyo pong binili? Ano po yan?
Napaaga ka ata sa shoot. Eh, itong mga pinamili ko, mga pang-outfit natin to, hiraman tayo ah. Tsaka mga gamit natin, iba yung mga furniture na in-order ko.
Eh, madami naman na po akong damit eh. Tsaka ma, parang napapadalas naman po yung pagbili niyo ng ganyan, napapansin ko.
Anong ibig mo sabihin? Kinikwentahan mo ako?
Hindi naman po sa ganon. Pero ang tanong po, nakapagbayad na po ba tayo ng upa dito sa bahay?
Eh, di ba may mga parating ka naman shoot? Yun na lang pambayad natin. Yung mga parating mong pera, yun na lang ibayad natin. Doble na lang natin. Check naman yun eh.
Ma, di ba nag-iipon po tayo? Pero bakit sa akin po lahat nakukuha? Tsaka ma, napapansin ko po ah. I mean, nakita ko po sa bank account natin. Parang wala na pong laman eh.
Ang dami mong tanong. Ikaw na kaya mag-manager sa sarili mo. Nakaka-stress ka. Ang saya-saya ko kanina dito, tapos dumating ka, bibisitin mo ko.
Concern lang naman po ako. Ma, isang taon na po ako nag-aartista pero parang wala po tayong naiipon.
Nanay mo ko, huwag mo akong tanong-tanungin. Kung saan ko binibili ito, lahat ito ikakabuti. Mas marunong ka ba sa akin? Wala kang tiwala ata eh. Gusto mo ikaw na mag-manage sa sarili mo.
At saka ma, hindi habang buhay artista ako o sikat ako. Sige, ngayon madaming dumadaan na pera, madaming dumadating. Pero paano po pag nalaos na ako? Ginagawa ko nga po ito para sa future natin eh. Para may maipon po tayo.
Kaya nga huwag kang tonta. Galingan mo umarte. Eh ayaw mo palang malaos, eh di galingan mo. Diyos ko, hindi mauubos ang project kung magaling ka. Buisit. Ang dami mong alam eh, no? Alam mo, tingin ko dapat magpahinga ka na lang kaysa pakialaman yung mga activities ko dito sa mga tinitingnan-tingnan ko, imbis nakakapag-ayos ako. Nakakaloka ka. At saka pala bukas, may shoot ka, di ba? Malilate ako. Papaayos ako ng kuko kasi syempre bilang manager, tsaka magpapa-highlights ako ng buhok. Sige na, matulog ka na, mag-beauty rest ka na. Ay mo malaos, di ba? Magpahinga ka. Bumuha ka ng tulog para hindi ka naman hagarda bukas sa shoot mo.
Sige po.
I-save mo yung luha mo para sa iyakan bukas. Iyak-iyak ka pa sa harap ko, wala namang camera. Buisit.
Feeling ko, pinaplastic niyo lang ako.
Alam mo, totoo yan. Deserve mo naman yan eh. Tara na nga, Kurt.
Okay, cut. Ang galing, bilis ka, galing, galing. Cut, cut. Cut tayo. Okay, dahil ng set natin.
Bravo, Jelicia.
Thank you po.
Tama talaga yung pagpili ko sa'yo. <laughs>
Yes? Anong di ko alam dito?
Hi, Mami. Ako nga pala si Casey. Bagong talent manager ni Jelicia.
Sa pagkakaalam ko, ako yung mommy, tas ako din yung manager.
Sorry ah, pero siguro kailangan niyo mag-usap dalawa. Out muna ako at may meeting pa ako.
Ano yun, Jalisha?
Makumuha muna po ako ng manager para mag-handle ng finances ko. Siya na muna po mag-handle nun.
Muna. So, anong silbi ko dito? Wala na. Binaypass mo ko.
Hindi po sa ganun, ma. Kasi po gusto ko makaipon eh. Sabi ko nga po sa inyo, hindi po habang buhay, celebrity ako. Hindi po kasi tayo nakakaipon, ma.
So, wala kang tiwala sa akin.
Hindi ganun. Mas mabuti po na mayroon pong talent manager na nandyan.
Ganun eh.
Siya po yung mag-handle.
Na ibang tao. Ibang tao kaysa nanay mo.
Mami, ano po bang ginagawa niyo sa pera? Ni paggawa nga po sa CR, wala tayo eh. Kasi ginagastos niyo. Ayoko po ma-offend kayo, pero yun po yung totoo.
Sinusumbatan mo ko?
Hindi kita sinusumbatan. Gusto ko lang po makaipon tayo para sa future natin. Diba? Ayoko po kasi na darating yung time na maghihirap tayo.
Kasi wala kang tiwala. So, anong gagawin ko ngayon? Wala na akong silbi sa buhay mo, pababayaan mo na ako.
Hindi po ganon. Matatanggalan muna kita ng access sa bank account ko. Hindi naman po kita papabayaan eh. Bibigyan pa rin po kita. Kasi nanay ko pa rin po kayo.
Anak naman, paano naman ako?
No, Mami. Final na to. Saka may meeting na po ako dun sa talent manager namin. Mag-uusap pa kami. Bibigyan na lang po kita ng pantaxi.
Anak naman, bigyan mo naman ako ng chance. Hindi na ako magagastos, promise. Aayusin ko na yung pera mo. Mapapahiya ako pag ganyan ang ginawa mo.
Okay na po. Final na to. Decided na ako eh. Tsaka, like I said, hindi naman po kita papabayaan eh. Sige na po, mauna na ako.
Stand the thought of losing you. Tell me, do you think of me too? 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it breaks my heart.